Oh, Dimitri.
Uy! Bebe, kamusta ka na?
Nakita mo ba si Derry?
Buti pa si Derry, nahanap mo.
Ah, <laughs> hindi kasi napagbabato ko kasi siya ng mga unan kanina. Sabi ni Kuya Bibo, kailangan hingan ko muna siya ng paliwanag.
Paliwanag saan? May ginawa ba siya sa'yo?
Ay, nako.
Ah, para sa'yo nga pala.
Sa akin?
Ah, oo. Para sa'yo.
Ay, salamat ah. Nakakabalik to ng confidence.
Ano? Pasyal tayo?
Salamat nga pala kanina. Kundi dahil sa'yo, hindi sana nakakain yung tatay ko.
At kung hindi dahil sa'yo, hindi sila mag-aaway ni Bebe.
Hindi ko naman alam yun eh. Bakit niyo naman ako sinisisi?
Ito. Ito na. Ito na yung narinig ko umiyak kanina.
Eh, Biboy. Eh, patahanin mo yun, no? Pinaiyak mo.
Maawa ka naman, pinaiyak mo na nga, oh.
Ah, Girlie. Sorry, ah.
Yan.
Yan. Pala eh.
Ikaw talaga may kasalanan eh.
Oh. Huwag ka na umiyak, tama na.
Oh, kita mo na? Kita mo na. Ayan, gawa-gawa ba yan ni Mamita? Ha? Gawa-gawa. Ay! Naku, sorry. Sorry, sorry, sorry. Hindi ko sinasadya. Nasaktan na naman kita. Sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Gaya niyan. Gaya niyan, Girlie, tignan mo. Paano ako magsasorry sa kanya? Tang pinupunasan na yung mukha ni Dimitri na yan.
Kasalanan ko to eh!
Girlie, gusto mo ng ano? Korean barbecue.
Korean? Ay! Dimitri, gusto mo ng Korean barbecue? Korean? Pwede tayo niyan, yung hilaw, hindi luto.
O, mabigyan mo nga kami ng Korean barbecue. At kami ang unahin mo, ah. Kami ang uunahin.
Ay, excuse me, kami kaya ay naunang umorder.
O, mabigyan mo ako anim. Anim agad.
Ay! Oh, ma, kami rin anim pero hilaw. Hindi ka na mahihirapan magluto.
Away kayo?
<laughs> I love it. Gusto ko yan sa aking Korean barbecue. Wait lang, ha?
Yung hilaw amin na.
Bigay mo sa kanila yung sunog. Si Oma eh.
Wait lang, ha? Korean barbecue. Sa inyo.
Buti naman, bati na kayo.
Hindi ko na tuloy alam kung masaya ba ako o malungkot dahil maayos na ulit ang lahat.
Alis na ako. Girlie, ikaw.
Sige, tutuloy na rin ako.
Sige, hatid na kita.
Sige.
Tara.
Bye-bye.
Ako naman ang hihirit. Selos kayo sa dalawang yun, oh.
Hindi ah.
Kunwari pa kayo, aminin nyo na.
Na ano?
Na pumasok din sa isip nyo mag-exchange partners.